So, ayan mga sangkay, bakit nga ba nilalagyan ng gap yung pag-install ng tiles? Ganito yan mga sangkay. Nilalagyan natin ng gap ating mga tiles sa pag-i-install dahil sa yung sukat nila minsan ay hindi pare-parehas. Kahit factory cut yan, hindi yan maiwasan na mayroong konting difference. Pag siniro-zero natin yan mga sangkay, ang mangyayari niyan, bebengkong yan pagdating doon sa medyo malayo-layong i-installan natin. Hindi yan magpapantay-pantay. So, para mang- maiwasan yung ganyang problema, yung ating sinusunod ay yung ating layout. Tapos, para hindi naman magmukhang pangit yung ating tiles, yung nilalagyan natin ng grout. Yan mga sangkay. Para hindi halata yung paglalagay natin ng space para hindi po siksikan yan ng mga alikabok na winawalis natin.